I, I know my conscience is clear.
Nanindigan ang dating mambabatas na si Arnie Teves na humaharap sa patong-patong na kaso dahil sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa. Matapos ang dalawang taon, pinadeport ng Timor-Leste government si Teves dahil sa kanseladong passport at tila'y banta sa seguridad ng bansa. Lumapag ang military aircraft na sinakyan ni Teves sa Villamor Air Base sa Pasay City pasado alas onse Huwebes ng gabi. Agad siyang dinala sa National Bureau of Investigation o N B I office sa Pasay para sa medical check-up at sumailalim sa iba pang booking procedures. Pinagbigyan din siyang makita muli ang kanyang ina. At nitong umaga, humarap si Teves sa media. Nang tanungin kung bakit nanalagi siya ng dalawang taon sa Timor-Leste, imbes na harapin ang mga kaso, paliwanag niya.
My concern is really my life, my security.
Ngayong haharapin na niya ang mga kaso, ang kanyang request sa korte.
Sana mabilis yung ano, mabilis yung yung kaso dahil sa totoo lang kung tatrabahuin talaga yung kaso, sandali lang yung ano eh, sandali lang naman yung yung mat, sandali lang matapos kung ano.
Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, isasauli na nila ang warrant at isusumite ang Certificate of Detention sa korte ngayong araw. Magsiset naman ang korte ng petsa para sa arraignment o pagbasa ng kaso. Hindi nagbigay ng detalye ang kampo ni Teves sa kanilang susunod na hakbang, pero tiniyak nila.
The lawyers who comprise the team to defend Mister Teves will do everything under the law to give him our best defense.
Mananatili muna si Teves sa N B I Detention Facility sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa at siniguro ni Santiago na walang special treatment.
Ilalagay muna natin siya sa isang solo na room para mag-acclimatize siya na being a detainee. No? Ah, da- dahan-dahan yan process na yan.
Patong-patong na kasong murder, frustrated murder at attempted murder ang isinampa laban kay Teves. Bago ma-deport, nanatili siya sa Timor-Leste kung saan nag-apply siya ng political asylum. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.